Hello mga idol, for today's video, ayan, magbibigay tayo ng reaction video dito sa nagva-viral na video ng isang batang sampaguita vendors tapos yung isang security guard. Nangyari po ito sa may SM Mega Mall. So yung bata is nakaupo doon sa may parang paakyat hagdan sa mall. So yung bata is nakaupo doon, pinaalis ng guard, tapos yung sampaguita niya is parang hinila. So papanoorin natin yung video guys, yung kabuuan ng video. So ito yon. Ay, ginanon yung sampaguita. Talagang nagalit yung bata. Kawawa naman, naka-uniform pa. Grabe. Kawawa. Grabe yung ginawa ng security guard. Dapat talaga yung mga ganitong security guard tinatanggal. Dapat tanggalan ng lisensya. Child abuse yung ginawa niya, pwedeng kasuhan to. Kawawa yung estudyante. Nagtitinda lang, ayon sa aking ano guys, yung bata is nagtitinda ng sampaguita doon sa may kalsada. Napagod lang siguro siya kaya umupo siya doon sa may hagdan-hagdan. Tapos itong security guard, pinapaalis siya. Siguro kasi napagod yung bata galing sa school tapos nagtinda ng sampaguita para syempre yung kikitain niya doon is pambaon at pambili ng pagkain. So nakakaano lang sa mga gantong security guard. Karamihan talaga sa mga, karamihan sa mga security guard ng SM, masyado silang mahigpit. Hindi ko alam kung ano yung mga pinatutupad nilang protocol na bawal ba dito magtinda. Dapat naglalagay sila sa labas ng mga nagpapaskil sila ng mga kung ano yung mga bawal, 'di ba? Para alam din ng mga tao kung ano, kung pupunta ba sila o hindi. Kasi bigla yung mga ganito, kulang sa training yung mga ganitong security guard. Dapat yung mga ganitong security guard is mahaba po ang pasensya nyo. Mahaba yung pasensya nyo. Hindi basta pati bata papatulan nyo. Dapat, kung ako sa magulang nitong bata is dapat kasuhan tong security guard. Dahil nakita nyo naman sinipa yung bata, hinila yung sampaguita.
Kung matinong security guard yan, sana hindi niya ginanon. Dapat kinausap lang niya ng mahinahon yung bata na paalisin, na bawal dito magtinda. Yon. Masyadong mahigpit kasi yung karamihan sa SM, yung mga security guard doon. Hindi ko alam kung bakit masyado silang mahigpit. Baka ipapamana sa kanila yung SM. Baka bibigyan sila ng award kapag may mga ganitong pangyayari, di ba? Sana naman sa mga ganitong security guard, utang na loob, habaan nyo ang pasensya nyo. Habaan nyo. Kasi naghahanap buhay lang yung bata or yung iba man. Siyempre yung iba hindi natin nabidyohan, hindi nabibidyohan, di ba? Yung mga pangyayari. At least ito maging aral sana lahat to. Lahat ng mga security guard, maging aral sana tong video na to, na sana habaan nyo ang pasensya nyo. Kasi hindi lahat ng ginagawa nyo ay tama. Sana tanggalin tong security guard na to. Sana naman po, mga ganitong security guard, dapat mag-training kayo. Kung ano mga mag-training dapat. Siguro itong security guard ng SM, wala tong ano, hindi siya dumaan sa training. Kasi kung nag-training to, hindi dapat ganun yung ginawa niya sa bata. Hindi na siya naawa dun sa bata. Siguro walang anak tong security guard or something o ganun, walang asawa. Kaya siguro nananakit siya ng bata. So, paano na lang kung nagkaanak ka, kung ganun yung ginawa ng anak sa'yo? Di ba magagalit ka rin? Kung ako sa magulang ng bata, magreklamo, tapos demanda niya, kasi bawal na bawal yung ginawa niya. So, yun po, yun. Naiinis lang ako, guys. Ayoko kasi nang nakakakita ng mga ganito, yung kapwa mahirap, inaano pa, tinataboy, di ba? Akala mo naman na siya yung may-ari ng SM. Diyos ko naman, security guard ka lang, hindi ka manager. Dapat hindi ganun yung trato mo sa mga vendors. Naghahanap buhay ng marangal yung tao, ginanon mo. So yun yun lang, nainis na ako. Ayoko nang habaan tong video na to. Bye-bye! Comment down below guys kung kilala niyo yung bata.